ang atong qualification whole year round. Kato mga estudyante nga gusto sila mo succeed in that type of field of type of sports, naa sila kapadungan nga libre sila mo train whole year round. Apilo na to na sa mga programa sa kabatanunan. Mo ni hunahuna ni Konsehal Elmer Taldo.
Yes! Wow!
Ato ni patilawon nga way pili-pili, wa nay pili-pili.
Idol!
Dugay ra nga panahon nga way pili-pili, panahon pa na ni Joe Torralba, way pili-pili si Joe Torralba. So ato na ipa-continue. So mo na ako'y gisunan ko. Mo to'y history nga niagian ni Atoy Torralba. Bisag nawa si Atoy Torralba sama sa gingon ni Governor Aris tungod kay naning down usa ko sa O F W. Kung mahisgot kag O F W kanang mga taon na niningkamot ni sakripisyo ni para sa ilang pamilya, sakripisyo ni nga makahatag og maayo kaugmaon sa ilang ginikanan, mayong oh, sorry, mayong kaugmaon sa mga bata ug of course mosuporta sa mga ginikanan. Mo ni kinabuhi ko dili, dili sayon ang kinabuhi sa O F W. So dili nila i imingon sa O F W kuno kay traidor sa nasod. Isuda po na traidor sa nasod. Kay wa ba sila kibaw nga muhatag ang mga O F W og thirty-three billion dollars every year to our economy in the Philippines? Wala sa kibaw na. Angay sila hatagag grasya, hatagad og acknowledgement og salute ng mga tawhana kay during our pandemic, during our Odette crisis, daghan kay remittance nga gasuporta sa atong mga kaigsunan. Hindi ingnon lag traidor. Lisuda kayo.
Katama.
Muna busa mga kaigsunan ko, ato kong bansay-bansayon kung unsang klaseng tao nga nakaron galingkod sa syudad sa Tagbilaran nga way pagtagad sa atong mga kaigsunan diri sa Dakbayan.
Yes! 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 Tama! Correct!
Kanang mo describe og mga.